Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Matagal nang hindi nakakapagbakasyon ang grupo namin, nina Dexter, Miko, Ana at Rhea. At ako, si Jonas. Dahil sa sobrang stress sa trabaho, napagdesisyonan naming sumama sa imbitasyon ni Dexter na pumunta sa kanilang probinsya sa isang malayong isla. Wala pang masyadong turista roon, ang sabi ni Dexter. Tahimik, malinis ang tubig at siguradong mawawala ang stress nyo. Dahil sabik sa bakasyon, agad kaming sumang-ayon. Sumakay kami ng bus patungong isang maliit na bayan. Pagkatapos ay sumakay sa isang bangkang dimotor papunta sa isla. Habang bumabagtas kami sa laot, napansin kong parang napakatahimik ng lugar. Walang ibang bangka sa paligid. At kahit ang tubig ay tila walang alon. Pagdating namin sa isla, bumungad sa amin ang isang napakagandang dalampasigan. Puting buhangin, malinaw na tubig, at matatayog na puno ng niyog. Ngunit sa kabila ng ganda nito, may kakaibang pakiramdam akong hindi maipaliwanag. Pagsapit ng hapon, nagsimula na kaming magtayo ng tent malapit sa dalampasigan. Habang abala kami, napansin ni Miko ang isang matandang babae na nakatayo sa malayo. Nakatingin lang sa amin. "Sino yun?" ang tanong niya. "Baka taga rito, napadaan lang," ang sagot ni Dexter. Pero kahit dumilim na ang langit, naroon pa rin ang matanda. Hindi ito gumagalaw at nakatitig pa rin sa amin. "Tara na sa kubo ng lolo ko," sabi ni Dexter. "Doon na tayo magpalipas ng gabi. Mas ligtas doon kaysa sa dalampasigan." Dinala niya kami sa isang lumang kubo sa may kakahuyan, hindi kalayuan mula sa tabing dagat.
Sa loob, amoy kahoy at lumang gamit. Pero mukhang ligtas naman. Sa kalagitnaan ng hapunan, muling lumabas ang usapan tungkol sa matanda. Bakit parang galit siya sa atin? Tanong ni Ana. Tahimik na saglit si Dexter bago nagsalita. May mga paniniwala rito sa isla na hindi dapat nagtatagal ang mga dayo pagsapit ng gabi. Bakit naman? Tanong ko at natawa pa ako. Ngunit hindi tumawa si Dexter. Dahil may mga nilalang na naglalabasan kapag dumilim na ng tuluyan. Napatingin kami sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Rhea. May mga aswang, ang bulong niya. Nang sumapit ang hating gabi, nakatulog kami kahit pa may kaba sa dibdib. Pero sa kalagitnaan ng gabi, nagising ako sa isang kakaibang tunog. Parang may bumubulong mula sa labas ng kubo. Dahan-dahan akong tumayo at sumilip sa siwang ng dingding. Sa ilalim ng buwan, nakita kong may tatlong nilalang na gumagapang sa buhangin. Mapuputla ang kanilang balat, mahaba ang mga kuko, at tila naaamoy nila ang presensya namin sa loob ng kubo. Halos mapatili ako, pero tinakpan ko ang sarili kong bibig. Hindi lang ako ang gising. Si Ana na katabi ko ay nakasilip rin. Nanlilisik ang kanyang mga mata sa takot. Sa sandaling yun, biglang bumukas ang bintana sa kabilang bahagi ng kubo. Pumasok ang isang maitim na kamay na may mahabang kuko. Pilit kaming inaabot. Gising, may aswang, ang sigaw ni Ana. Nagising ang lahat at mabilis naming sinara ang bintana. Si Miko at Rhea ay humawak sa pinto, habang ako, si Dexter, ay naghanap ng anumang panangga. Paano natin sila mapapaalis? Ang sigaw ni Rhea.
Mula sa labas, narinig namin ang malalim at garalgal na tinig.
Lumalabas kayo, gutom na gutom na kami.
Wala kaming magawa kundi maghintay. Alam naming hindi namin kayang lumaban sa mga aswang nang wala man lang armas. Hanggang sa naalala ko ang sinabi ng lolo ni Dexter bago siya pumanaw. Kapag nasa panganib, hanapin niyo ang puntod ng unang bantay ng isla. Doon lamang kayo magiging ligtas. Mabilis kaming nagsiksikan palabas ng kubo. Tumatakbo sa kadiliman. Habang tumatakbo kami, naririnig namin ang mga yapak na sumusunod sa amin. Ang malalalim na ungol at hiningang amoy dugo. Malapit na nilang maabutan si Rhea nang bigla siyang hilahin ni Dexter. Sabay hagis ng isang maliit na bote ng langis sa nilalang. Pagdampi ng langis sa balat nito, agad itong napaatras at umungol sa sakit. Tumakbo kami ng mabilis. Nakarating kami sa isang maliit na sementeryo sa gitna ng isla. Sa isang lumang puntod, may nakaukit na lumang babala. Dito nagbabantay ang unang tagapagligtas ng isla. Hindi makakalapit ang halimaw sa liwanag ng kanyang pangalan. Bigla, mula sa ulap, isang kakaibang liwanag ang bumalot sa puntod. Parang lumilikha ito ng isang proteksyon sa paligid namin. Mula sa dilim, lumitaw ang mga aswang. Hindi na sila nagtatago. Kitang-kita namin ang kanilang dugo't laman na nakasabit sa kanilang bibig at ang kanilang mga gutom na mga mata. Ngunit hindi sila makalapit sa puntod. Para bang may pader na humaharang sa kanila. Doon kami naghintay hanggang sa sumikat ang araw. Isa-isa, ang mga aswang ay umatras, bumalik sa kakahuyan at sa ilalim ng lupa. Pagbalik namin sa dalampasigan, agad kaming sumakay sa bangka at hindi na lumingon. Habang palayo kami, nakita namin ang matandang babae nakatayo pa rin sa dalampasigan. Pero ngayong umaga, hindi na siya mukhang galit. Bagkus, parang nakangiti na siya.
Pagdating namin sa bayan, agad naming ikwinento ang aming karanasan sa ilang matatandang residente. Isang matandang lalaki ang lumapit sa amin at bumulong. Ipinanganak ang isla na may sumpa. At kayong mga dumadayo, nakaligtas kayo sa unang beses. Pero babalik sa isang paraan o iba pa. Dahil ang mga aswang, hindi nila kinakalimutan ang mga nakatakas. Simula noon, hindi na namin muling binalikan ang isla. Pero gabi-gabi, sa panaginip ko, naririnig ko pa rin ang mga boses. At natatakot akong isang araw, hindi na lang iyon panaginip. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.